Pangalawa, kung siya ay Diyos, ay anong gagawin natin? Submit to His authority. Magpapasakop tayo sa kanyang otoridad o kapamahalaan. Marahil alam ng Panginoong Hesus na may mga nag-doubt o nag-alinlangan sa kanya. Kaya tignan mo, sabi niya sa kanyang mga alagad sa susunod na verse, at lumapit si Jesus at nagsalita sa kanila na sinasabi, lahat ng kapamahalaan ay ibinigay sa akin sa langit at sa lupa. Now, ano sabi ng Panginoon? May ilang kapamahalaan ang ibinigay sa kanya? Hindi, ang sabi ay lahat, sa langit at sa lupa. Halimbawa, authority over nature, Mark 4:39. Authority over life and death, John 11:43-44. Authority over spiritual beings, Mark 1:27. Authority to forgive sins, Mark 2:10. Authority to judge, John 5:22-23. Authority over death and Hades, Revelation 1:18. Authority over all nations, Matthew 28:19. At marami pang iba. Now, bakit mahalaga ang authority ng Panginoong Hesus sa ating misyon? Ang authority kasi ay ang kapangyarihan o karapatan na magbigay ng utos, gumawa ng desisyon, at magpatupad ng pagsunod. Hindi ito pareho sa kakayahan o pisikal na lakas o puwersa. Halimbawa, isang 120 pounds na babaeng pulis o traffic enforcer. Maliit lang siya, pero sa pagtaas lang ng kanyang kamay, kaya niyang pahintuin ang isang napakalaking truck na may bigat na 80,000 pounds. Now, lakas ba ang gamit niya? Hindi, kasi kung gagamitin niya lang ang lakas niya, ay sasagasaan lang siya ng truck at hindi niya ito mapapahinto. So anong gamit niya? Authority ang ginagamit niya. Siya ay itinalaga ng ating pamahalaang Pilipinas na magpatupad ng batas trapiko. Siya ay may kakayahan at karapatang magpatupad ng mga kautusan. Sa parehong paraan, may authority ang Panginoong Hesus sa pagliligtas ng kaluluwa na naligaw at pinaghaharian ng dyablo sa kadiliman. May authority siya maglipat ng isang taong nanampalataya sa kanya mula sa kadiliman papunta sa kanyang kaharian. Now, ito ang tanong. May authority ba ang Panginoong Hesus sa buhay mo? Yes. Diba binasa natin kanina na lahat ng kapamahalaan ay ibinigay sa Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin, ang Panginoong Hesus ang may kompletong authority sa lahat ng bagay dahil siya ang hari ng lahat. Kaya kaibigan, tanungin mo ito sa sarili. May bahagi ba ng buhay mo na hindi mo sinusuko sa Kanya?
Anong humahadlang sa iyo upang ibigay mo ang iyong buong buhay sa Panginoon na may authority sa iyo? Noong araw ay tinanong ko din ito sa sarili ko. Sabi ko, Lord, opo, sinusuko ko ang buhay ko sa iyo. Kaya lang, may sumunod na tanong. Kung ganoon, willing ka bang i-commit ang iyong sarili sa aking misyon? Alam mo, napaisip ako, kung ibibigay ko na ang buhay ko sa Kanya at gagawin ko siyang authority ng buhay ko. Ang ibig sabihin, ang final decision ko ay hindi na nakasalalay sa akin, kundi sa Kanya na. Pag sinabi ko sa Kanya na, opo, nagko-commit na po akong sumunod at maglingkod sa inyo, ay may mga bagay na kailangan ko na i-give up para sa Kanya. Halimbawa, kailangan ko isuko ang aking mga bisyo gaya ng babae, droga at paglalasing. Bakit? Kasi isinusuko ko na yung aking buhay sa kanyang authority. Kailangan ko isuko ang aking pagiging materialistic at isuko din ang pansarili kong ambisyon na malayo naman sa kalooban ng Diyos. Ang hangarin ko kasi noon, magpayaman na magpayaman at kahit ano gagawin ko, basta magkapera lang. Kahit magnakaw ako, kahit mandaya ako, kahit manira ako ng ibang tao, basta para sa pera, yun ang gagawin ko. Ang sinasamba ko ay ang pera. Kaya lang sinabi ng Diyos sa akin na mas maganda ang plano niya kaysa sa akin. Kaya sinuko ko yung sarili kong ambisyon. Bakit? He is my authority. Kailangan ko ding isuko ang sarili ko pagdating sa pagpapatawad sa mga taong nakaaway ko. Hindi ko pwedeng gawin ang misyon ng Panginoong Hesus na meron akong taong hindi pa napapatawad. Hindi magbubunga ang ministry na ipagkakatiwala niya sa akin kung hindi ako matututong magmahal ng walang kondisyon. Bakit? He is my authority. And then, kailangan ko ding isuko ang relasyon ko na hindi nakakalugod sa Kanya. Bakit? Again, He is my authority. Kailangan ko ding isuko ang takot at kawalan ng pananampalataya. May pagkakataon na ang hirap sumunod dahil may nakasanayan na akong gawin kahit mali. At takot ako sumunod pero kailangan ko sumunod sa kanyang plano. Bakit? Kasi He is my authority. Then, kailangan ko din isuko ang aking oras at prioridad. Dati pag Sunday, magwo-worship lang ako ng isang oras tapos akin na ang oras ko mula Monday hanggang Saturday. Gagawin ko na ang lahat ng gusto kong gawin. Pero kung gusto kong maging committed sa misyon ng Diyos, kailangan kong isama siya sa aking buhay araw-araw. Kasi ang pangingisda ng kaluluwa ay araw-araw din. Bakit ko ito gagawin? Kasi ito ang mission ng Panginoon at siya ang aking authority. Kaya ang mission niya ay mission ko na rin. Kaibigan, anong kailangan mong ipasakop sa Panginoong Hesus bilang iyong authority?
Si David Livingstone ay isinilang noong March 19, 1813 sa Blantyre, Scotland, sa isang mahirap na pamilya. Bata pa lamang siya ay nagtrabaho na siya sa isang pabrika ng tela habang nag-aaral sa gabi. Sa kabila ng kahirapan, pursigido siyang mag-aral lalo na sa larangan ng medicine at theology. Ang kanyang pagmamahal sa agham at pananampalataya ang nagbigay sa kanya ng hangarin na maglingkod bilang missionary sa Africa. Kaya't nagpasya siyang ialay ang kanyang buhay upang ipalaganap ang mabuting balita ng kaligtasan at pagbutihin ang kalagayan ng mga tao roon. Napansin ni Livingstone ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga tao dahil sa slave trade. Gumawa siya ng libro patungkol sa mga kasamaan ng pang-aalipin na nagdulot naman ng awareness sa buong mundo sa masamang gawain sa pang-aalipin. Alam mo, sabi niya, Christ alone can save the world, but Christ cannot save the world alone. Grabe no, meron siyang conviction na isa siya sa tinawag ng Panginoong Hesus para ibahagi ang mabuting balita ng kaligtasan. And at the same time ay tulungan ang mga naaapi. Dahil dito, walang sawa niyang itinaguyod ang pagpapahinto ng pang-aalipin. Ang buhay ni Livingstone habang siya ay nagmimisyon ay puno ng pagsubok. Nakaranas siya ng matitinding sakit, kalungkutan at pagkawala ng mga mahal sa buhay. Ang kanyang asawa na si Mary Moffat Livingstone ay pumanaw dahil sa malaria sa isa sa kanilang paglalakbay. Sa kabila nito, nanatili siyang matatag sa kanyang misyon, kahit pa matagal siyang napalayo sa kanyang pamilya at mga taga-suporta. Kaibigan, willing ka bang ialay at i-commit ang iyong buhay sa Diyos? May isang kapatiran tayo nagkwento, sabi niya, simple lang talaga ako mag-isip. Alam ko noon na ako'y ligaw at papunta sa impyerno. Pero niligtas ako ng Panginoong Hesus. Dahil dito, utang ko sa Kanya ang lahat. May karapatan siya sa akin dahil binili niya ako ng kanyang dugo. Siya na ang may authority sa akin. Kaibigan, ang Panginoong Hesus ba ang namamahala na sa lahat ng aspeto ng buhay mo, sa relasyon mo, sa kurso o karera na kinukuha mo, sa pera mo, sa ari-arian mo, sa pamilya o mga anak mo? Kung tatawagin ka niya sa ibang lugar para maglingkod, handa ka ba? Kung tatawagin ka ba na maglingkod bilang missionary sa ating online ministry dito sa WOTG, ay susunod ka ba? Ang daming tanong ng mga tao ngayon, hindi ba? Mga tanong na malalim at totoo. Sino ang may kapangyarihang tumulong sa akin, sa aking mga pangangailangan? Ano ang plano ng Diyos para sa buhay ko? Saan ko mahanap ang tunay na kahulugan at kaligayahan? Matatapos pa ba ang paghihirap ko? Paano ko malalaman na maaasahan ko talaga ang Diyos?
Ang mga tanong na ito ay hindi na bago. Ano ang sagot sa lahat ng tanong nila? Ang sagot ay napakasimple. Ang kailangan nila at ang sagot sa kanilang mga katanungan ay ang Panginoong Hesus. Si Jesus ang sagot sa lahat ng mga pag-aalinlangan natin. Mas mabuti siya sa kahit kanino. Mas mahalaga siya kaysa anumang bagay, idea, kapangyarihan, hari, pari o propeta o pastor. Siya ang pinakamahalaga. Siya ang higit sa lahat. Kaibigan, submit to His authority.